Oh my God, sayang.
Kuya Fred, labas! Oh, shit! Gagi! Yun! Kuya Fred!
Oh. Mukbang.
Mukbang! Mukbang, mukbang.
Oh, bakam, bakam. Hi guys. Oh, bakam. Hi guys.
Apo. Hi po, ma'am.
Vlog natin ito, baka scammer to.
May kainan na ka.
Gadol deta, naimas din ah.
Ha?
Parang nag-aano sila dun eh.
Hoy, gadol ka no, gadol.
May, may meron atang kadol mga idol.
Gadol, gadol. Ano, what?
Hindi ako mabidyo ko.
Anong gadol?
Kain. Kain, gadol, gadol.
Kainan.
Bungkol! Bung makibungkol tayo?
Bungkol, bungkol na to, bungkol. Ano?
Makibungkol tera!
Ano bungkol?
Makibungkol tera!
Gadol lang, gadol.
Ano nga bungkol?
Tangix! Makibungkol tera!
Awan, gadol, gadol.
Ano yan?
Makikain tayo.
Makilanit ko naman.
Makilanit, makilanit.
Makilanit? Mas makilanit?
Tayon, makilanit.
Gadol.
Makibungkol kami guys.
Apo, apo. Ay, ito yung vlog mo.
Ilocano kasama namin eh. Ano, iba lang.
Hi guys. Today's video intay makilanit.
Yes. Kain ba?
Ay, kain na. Kain tayo.
Uy, nakubad kayong lahat.
Hindi pala lanit. Hello guys, adadtoy tayo tata intayo makilanit with my idol Prince Kawagas Arsenal ken ni Fred Redo. Mag-hi ka, Fred. Hoy, <laughs> mag-hi ka.
Paogi na na to yan.
Ano brand tayo madamdama? Ano brand tayo damdama?
Makilanit. Makilanit.
Hindi, sabihin mo makibungkol.
Maki.
Pagkain daw?
Hindi.
Oh, kantahan, kantahan.
Oo daw. Makibungkol ta... Mak sabihin mo makibungkol tera.
Kanta, ada ka kasi. Bungkol tera.
Oh, mak makibungkol tera.
Ano yun?
Makibungkol tera. Tayo
Maki
Bungkol tera.
makilanit.
makibungkol tera.
Yot ni nalalanit.
Oh,
Oh, nagimas kan lanay.
<laughs> madi. Wrong.
Nagimas kan san iga daw.
Wrong language. Okay, kakain na po tayo po.
Ay, hindi pa tayo kakain.
Uy, seventy. Ay.
Kailangan daw natin um ng na na na, na ganan.
Um, um,
Dapat may ano na ganan. May mga gagawin muna tayo bago tayo magilanit.
ano?
Tayo ay sasayaw, kakanta, lahat-lahat na.
Sabihin mo kasi makibungkol. Magkanta. Oh. Yes.
Lahat.
Mm.
Ikaw, boss, anong...
Ay, J J Monster.
Ay.
Ayun na.
Nang Jejemon.
Okay na yun.
Jejemon.
Um,
Ayan guys, nandito kami sa may pinakamasarap na bibingka sa buong Palawan. Ayan. Andyan si ate oh. Binigyan ako ng thirty, uh, thirty, ay <laughs> ano, isang bibingka na thirty. Ayaw niya ng binigay twenty, <laughs> pero masarap. In fairness. So native na bibingka.
Taga
Pag napunta kayo dito sa may Palawan, hanapin niyo. Anong lugar to, te? I, ano to? Ihawig? I, Irawan. Okay, punta kayo dito sa may Irawan, malapit sa may mga akasya. Yan, nag-iisang bibingkahan dito. Sarap.
Ano masasabi mo?
Masarap.
Ang hina ng wifi mo, Jeje
Masarap.
Super sarap.
Monster. Sarap po.
Masarap. Okay.
Eh, naiwan yung bibingka, guys. <laughs> Yung, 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 tawag doon?
Bibingka. Bibingka guys, naiwan ni Coach Amancio daw. Sayang naman.
Ah, balikan namin, guys. Guys, malapit na kami. Dito na kami. Mga idol. Ikaw mag-vlog.
Hello guys. Hirap ng I T T. Makapesti. Nagrigat. Sa Bugbaga. Apo. Paunay. Idol you guys.
Shout out!
Shout out daw. Shout ah.
Shout out sa inyo lahat.
Shout out sa Team Chamba. Mga sir namin dyan, mga coach. Lalo kay Tito Alan tsaka Manong Bander Denus.
Vlog kita. Paano kaya?
Iwan namin yung
Naiwan yung bibingka.
sayang naman, no, sayang no, naimas pa yung araw tata, bibingka.
Tanong mo number.
Yung number pa daw ate.
<laughs> Hi. Tulin. Mga robot yan, guys. Mga robot. Hindi napapagod yan. Guys, ang bibingka ni Sir Amancio.
Naiwan. Sayang no, naimas pa yung araw.
Uh, naiwan eh. Ito na ang bibingka.
Ay, gago. Naspag ka.
Hi guys, adati kami manan, mangloloko kami manan dito eh.
Nanat na kunam.
Apo, birbiro ko na apo. Oy, na epad.
Hi guys.
Transfer.
Transfer.
Guys. <clears throat> Na? Na? Abay. Abay. <laughs> Idol talaga natin. Medyo panunot supot ti kadwa tayo. Mm.
Day three na tayo mga boss. Kahapon I T T, bawal pong kumuha eh. Doon tayo sa loob ng Iwahig Penal Colony. So ngayon, road race naman tayo, last day. Tingnan natin kung makakasungkit tayo. Sana, no? Ah, uh, kung talagang ibigay, ibigay. Dahil uh, grabe na rin po yung paghihirap ng mga bata. Ayan po, lumipat yung finish line. Bali noon doon sa kabila. Bali nilipat na siya dito dahil medyo alaka, alanganin yung daan doon. Kasi may paliko na ano, na rough road. So baka pag nag-bunch finish medyo alanganin. Kaya dito na, less one, one kilometer. So dyan manggagaling ngayon sila Bing. Pag ganito. Sana makapwesto si Bing. Kasi pangarap niya talaga makapwesto dito. So ayan. So, nandito tayo sa may Irawan. Irawan na uh, part ng uh, Palawan. Ito pala si Sir Jun Lumibaw. Eh, siya yung pinaka-head ng uh, Phil Cycling. President ng Phil Cycling. So, parating na daw. Ang bilis. Hindi pa na-set up yung finish na ano, finish line na arko. Andyan na daw. Sana nakapwesto si Bing. Nakaban ako. <laughs> Ayan na. Ayan na sila. Buo, buong grupo. Malalaman na natin kung sinong lalabas dito. Oh, si Bing. Nasaan ka na, Bing? Ayan na. Ayan na. Sige, banatan mo, Bing. Ayan na si Bing. Andiyan na sa... Go, Bing! Uy! May natumba. Bing! Uy, wala siya. Bing! Go, Bing! Pasok, Bing! Oh my God, sayang. Ba't napalikod ka?
Hindi, su sumayad ako dun sa, ano, bigla kita ganun.
Saan? Dito?
Yung na-disgrasya dun. Hinaon yan.
Sumaya. Wow! <laughs> Ah, second. Nice!
Pagka hindi ka nagkaroon,
Yun. <laughs> Ay, Shy.
Second.
Shout out naman dyan.
Shout out po sa pamilya ko. <laughs> Grabe ba?
Uh,
Sixty kay Ah, ako din po, paalis.
Ina na lang magpalit.
Naano ko, alam mo yung La, La Union na, na
So, eto na mga boss ha. Uh, sixteen to seventeen, seventeen age category na road, RoadBike. Andyan yung mga bata natin, dalawa.
Oh, eight, thirty kilometers pa.
thirty kilometers. So, thirteen kilometers na lang. Ito, abang-abang na tayo. <laughs> Ayan, mag-best friend na sila ng Jensen. <laughs> Yan yung maganda sa sports mga boss. Hindi mo ano, gawing kaaway yung mga kalaban mo. Gawin mo kaibigan. Kapag sa bike, uh, hindi sa dami ng panalo eh, sa dami ng kaibigan na meron ka. Yun yung maganda. Ito, malakas yan. Si C J Cabreros ng Ilocos Sur. Ayan, ito si Danara Gregorio ng Jensen. So, nandito yung mga magagaling sa Batang Pinoy.
Ayan guys, last three kilometers daw po sila. Ayan na, may mga nakikita na kaming mga big, big, big bike dito. So, dito tayo ang pwesto natin sa may finish line. Hindi po tayo nakapwesto. Oh, hi ka po. <laughs> Hindi ako tayo nakapwesto guys. Pangit yung position natin kanina sa, pangit yung pwesto natin kanina sa likod. Tapos tawag dito, muntik pa ako. Ay ano, nangyari kanina, may nadisgrasya kasi na taga La Union. Uh, kung, uh, kung, ah, hindi ko alam pangalan, nakalimutan ko pangalan niya eh, pero pagaling ka po. And ano, ang nangyari, tumama ata yung bike niya or siya dun sa wheel set ko. Tapos bigla akong parang nagganon. So, yes. Ayan na, ayan na, ayan na. Tara na, tara na, tara na. Ayan na, ayan na, gagi, ang dami nila. Ang dami nila.
Ma'am, wag po dyan. Tatamaan po kayo dyan, ma'am. Tatamaan po kayo dyan.
Wala na, grupo-grupo na, may break away na. Sino kukuha? Kuya Fred, labas! Oh, shit! Gagi!
Boss, nagbibigo sa line niya. Wag po lalabas sa linya.
Yun! Kuya Fred!
Mga transponder po, ah, pabalik ng transponder.
May nabaliktad, gagi.
Transponder, may kumukuha po dyan. Transponder, transponder, ha, transponder.
Ala, sana hindi sila Kuya Fred yun, sila Prince. Shit. Nagkasabitan.
Transponder po ha, transponder sa mga naka-finish po.
Ala, shit, sana ano. Kamusta kaya? Kita ba ako?
Tara, punta tayo. Shit, sila Kuya Fred ata yun. Oo. Gagi. Ano ba yan? Shit. Si Kuya Fred ata yun. Ayun oh. Ayan siya nga. Ay, di. Gagi. Ibang jersey. Ibang jersey. Kala ko siya to. Naku na. Sayang. Wala, nagasgas yun dito na. Ano to? Anong lugar to? Candon ata to. Tignan natin yung mga ano, mga nanalo. Dito kayang Cagayan? <sighs> Kinakabahan ako. Ito yung taga Candon. Disgrasya siya. Disgrasya siya. Punta tayo doon, baka meron sila. Hmm, kinakabahan ako. Ba't parang kinakabahan ako sa kanila. Ay, hindi ko natawagan si ano, si Bendrix. Shoutout sa'yo, Bendrix. Di ba sabi mo tawagan kita pag ano, meron sila kay Fred. Wala. Hindi ko na natawagan. Kalimutan ko. Hindi ko alam. Tignan natin dito.
Ito yung isa natin kasama. Nangyari sa'yo? Ha?
Kulang sa <laughs> kulang sa pansit.
Kulang sa pansit yan.
Ang panunutin.
Ayan, binangga tayo ng tricycle mga boss oh.
Ganun mga
Wasak ang kanyang rim.
Panatang kanta.
Ayan. Ano daw yun yung Honda Bay?
Ay guys, nagrenta po kami ng kotse po dito sa Palawan. Woo! Andito mga kasama natin. Woo! Mag-hi man kayo. Bendrix, mag-hi kayo. <laughs> Nasa trunk.
Ano mas? Okay ka lang dyan?
Okay ka lang dyan, pare. Oh, goods pa siya.
Ayan guys. Ikaw, goods ka?
Okay, goods pa ako dito. Naka-aircon kami. Uy, mag-hi naman kayo sa vlog naman.
Yung!
Oh, woo! Hoy, mag-hi ka man sa vlog ba? Ah, andito.
Ayan.
Idol, idol!
Daddy.
Ayan na. Oh, diretso.
Oh, ito yung driver natin, no? Wow! Let's go! Punta po kami ng Honda Bay!
Kami pelag pasya pasyara.
So, last day na po namin ng race kahapon, kaya nagsasaya po kami ngayon.
Oh, game kan sa mo pumasyar.
Yes. Pumapasyal na po kami ngayon.
Yes, sir.
Honda Bay, Palawan!
Kan sa magpasyar din pag
Let's go!
fifteen years old and below.
Wow! Sino boss?
Bibili kami ng saging, baon namin para mamaya.
Ah, uh, ano, anong tawag dito, te?
Ah, nilupak na saging.
Ah, nilupak. Oh.
Ito, nilupak na kamote.
Ah, okay, okay. Yeah, meron na kaming nilupak na kamote at saka nilupak na saging. Plus turon. Woohoo!
So, yan guys. Nandito kami sa may beach.
We're on our way to... Uh, we have, uh, we have another recruit.
We have uh, another recruit, new friend, new friend from from England.
England.
Oh yes. New friend.
Uh, what can you say about the weather, ma'am?
Oh,
The Philippines. Lovely. Yes.
Lovely, yun lang.
Here in Palawan. But uh, here in Palawan, it's very...
Let's go guys. We're here at Honda Bay guys. And sasakay tayo ng bangki, bangka.
Nandito kami sa West Philippine Sea.
Where's Mark Anthony? Let's go guys.
Ako na mag-frog ba?
Ako na son. Ako na.
Salatan! Malalay na!
Doon tayo.
Are you Mark Anthony po? Ay, y- yes, you're Mark Anthony. Hi, sir.
Ay, Mark Anthony.
Mark Anthony. Oh, it's very, ano, wavy. Uy, katakot. <laughs> Uy, katakot naman ito. Okay. Uy, nagalaw, Max. Ikaw nga mag...
Guys, pasakay na kami sa may bangki. Umaalog-alog guys. Uy! Punta kami sa may island. Doon, doon. Doon sa kabilang isla.
Mark Anthony, ikaw si Kuya Mark Anthony po. Ay, hindi po.
Doon ata tayo, doon. Umaalon.
Oh, maano, maalon.
Woo! Ayun guys, oh.
Balik, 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 balik.
Oh.
Sige, go. Very exciting adventure. Dito pa lang.
Maulaw na kon guys.
Maulan ako.
Guys!
Anong sasakyan natin? Mark Anthony?
Ah.
Mark Anthony.
Eh, tignan mo guys, lumilindol.
Oh, eh. Tsunami, gaga.
We're having an earthquake here in Puerto Princesa, Palawan.
And ano, Manila Bay. Ay, uh, ano to? Pangalan to? Honda Bay. Yes.
Honda. And there.
Kuya, are you Mark Anthony?
Yeah, yeah, yeah. Mark Anthony A.
No, his name. Kuya, ano pangalan mo? Ikaw ba si Mark Anthony?
Guys, we're here in the boat.
With Ma'am Julie.
Mark Anthony.
Hello, Mark Anthony.
Mark Anthony boat.
Ma'am, do you want, ma'am?
Pwede
Uh, it came from the...
banana and cassava.
Hi guys.
We have some
Grrr. Nagtitim kami ng mga gar. Sa pelain ka mag-bye-bye. Kam di dyan eh.
Mamismiti bye-bye ti Cagayan kami ni.
Damain kam di dyan.
Yan, we're here guys.
The adrenaline is like your focus was going, uh, wind. You can, uh, yes, think about the, you uh, focus on.
Hilo ka na, nakikinig ka, nakikinig ka pa lang sa English.
It's Banaw-Baw. When there is an English woman, we can understand.
Her mom was jumping in.
Yeah. Mashallah, mashallah. More mashallah.
Sakit ti abong kon.
She, uh,
Uy.
Let's go na mga idol.
Mga idol, tara, tara, nandito na tayo.
Tayo guys.
Papunta na tayo sa Sinipan.
Tayo.
Nagalog po, eh, nagalog. Apo, let's go!
Dito ay di bangka tayo.
Woohoo! Solid, solid, solid. We are going there and then up.
Tignan mo, dolphin.
Here. Yes, hi guys.
Uy! Uy! Uy!
Uy, gago.
Let's go! Presito na uli.
Malapit na kami sa dagat ah.
Cowrie Island mga boss. Dito sa Palawan. Nandito yung mga bata. Okay, dito lang kami sa Cowrie Island. Yoo!
Ay, gago. Manulo ah.
Ganda lang ang buhangin dito.
Hi guys.
Hi guys!
Good morning, good morning. Ada tayo ang gasgas to, dainang tayo dagjay, trab trabaho.
Magligo na kami dito guys sa Palawan ba. Katatapos lang ng ano namin. Sana wala akong maapakan dito. Salt water. Dito kasama natin si Arsenal. Arsenal. Oh, ingas. Marunong ata to magligo, mag-swimming eh. Hindi ako, hindi ko kaya. Malalim. Oh! <laughs> Sino to? Balik ko pa to. Tapos mag... Punta tayo doon, pero mag ano tayo? Mag life vest tayo.
Uwi na kami. Kaso lang ano, hindi namin alam na ganun pala. <laughs> So ang mangyari pala, doon may bayad ang bangka. Ibang bayad yon, ibang bayad pa yung environmental fee. Pagdating doon sa isla, ibang bayad na naman, entrance fee. So medyo mahal pala dito.
Kaya bukas, ang pupuntahan namin yung wala nang bayad kasi wala na kaming pera. Oh, free. Yung mga park, ganyan na lang tayo punta. No? Saan na?
Morning, good morning mga idol. Another day, another gastusan. For today's is day one. Panawbaw dito mga idol.
Dito tayo ngayon sa Baker's Hill. Ito yung sikat na bakery dito sa Palawan. Bili tayo ng tinapay. Bili na tayo ng apat, Bing, no?
Apat?
Oo. Baker's Hill. Sikat na bakery. Daming tinapay. Iba-ibang klaseng tinapay dito.
So pauwi na tayo mga boss ha. Dito tayo sa Puerto Princesa Airport. So ito yung karga natin.
Hi guys. Good morning. Ay, good evening.
Ayan, nagbayad kami ng magkano? six thousand.
Eh, kahit wala na kami money.
Oh, dahil sumobra.
Upgrade na yon guys. Pang-upgrade na yon.
Hey.
Napa one eight pa kanina guys sa sasakyan.
Dahil may kasalanan. <laughs> Ang daming problema. Dapat sana nandun tayo sa crocodile ngayon. Nandun tayo sa ano.
Saan aabot ang one K pesos mo, makakauwi ka pa ba sa Cagayan?
Wala na.
Grr.
Ayan si ate. Mabait si ate. Binigyan tayo ng konting ano, discount. Ayan, mga makukulit kasi. Yan, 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 yan. Ayan, may additional kami na tig two thousand, oh.
We're going home! Let's go! Ay!
Una.
Ano naman siya?
Aray, aray.
Yes, on the way to Cebu!
Hindi talaga maboboring ang vlog mo, coach.
six K.
<laughs> Talagang six K.
Ito, ito, mahalagang six K to.
six K lang to guys.
Dito tayo sasakay mga boss, oh. Maliit na eroplano. Malaki yung kanyang L S C.
Hey guys. We're here at saan to?
San Jesmer
Aktan.
Cebu.
Uh, Cebu. Aklan, Cebu.
Aklan Cebu.
Mactan pala guys. Mactan, Cebu.
Hi guys.
May mamoys. On the way guys sa sa Pilipinas.
On the way to Davao. O P W sa the Pilipinas.
On the way sa Pilipinas. Ba bye.